Aking simpleng kutkutin na tatawagin ko nga pong banana string. So habang lumalamig po, lalo po yan lumulutong. Rinig na rinig po ang crunchiness niya. Paano namin to ginawa? Pakita namin sa inyo. Kakailanganin po natin ng hilaw na saging. Uh, take note po ha, hilaw po na saging ang gagamitin natin dito. Saging po yan na saba. So nasa sampung piraso po yan ng saging na saba. Una po, babalatan lang po natin yan, and kapag ka nabalatan na po natin, ilalagay po natin kaagad sa may tubig para hindi po yan mangitim ang kulay. Pagkatapos po natin mabalatan yung mga saging, ready na po tayo para maghiwa-hiwa nito. So basically po, yung process po ng paggawa ng banana chips namin, ganoon din po yung process ng paggawa nito. Ang pagkakaiba lang po sa pagkakahiwa po nito. Alam niyo po yung nabibili sa market na yung picnic, ganun po yung uh, style ng gagawin namin dito. So paliliitin lang po natin ang pagkakahiwa. Kung meron po kayo mas madaling paraan ng paghiwa, mas maganda po. Yun na lang po ang gawin ninyo. Ganyan lang po. And then paninipisin pa po natin. So tatawagin ko po itong banana string para may sariling pangalan yung gawa ko. Ganyan lang po ang pagkakahiwang gagawin ko. Maliliit lang po. Pagkatapos po mahiwa-hiwa itong mga saging, maninipis lang po yung pagkahiwa. Gagawa na naman po ako itong aming sikretong sangkap para meron pong extra crispy and mas mahaba po ang shelf life kumpara kung ipiprito mo lang po yan ng direkta. One half cup po ng asukal, one third cup po ng suka, uy, nataktak, sorry, and one half cup po ng tubig. Tunawin lang po natin yung asukal and para mag-mix yung mga sangkap. Ilalagay po natin ito kapag malapit na pong maluto yung gadasalang natin nitong saging. So gadasalang po, maglalagay tayo nito ng mga dalawang kutsara ng ating mixture. Nagpainit lang po ako ng sapat na mantika. And then kapag mainit na mainit na po yung mantika, start ko na po yan sa medium fire. And maglalagay po tayo ng ito pong nahiwa-hiwa natin na saging. Dalawang dakot po. Mabilisan lang po ang pagluto nito.
And then nasa isa't kalahating minuto lang po yung ating pagluto nitong ating saging. Maglalagay na po tayo ng itong ating solution. Dalawang kutsara po. Huwag po kayong mag-alala sa suka at hindi naman po yan maglalasa. Yung suka po ay makakatulong po, tulad ng sabi ko kanina, na mas matagal po yung uh, shelf life niya and matagal din pong mawala yung lutong niya o yung crispy na, o yung, o yung crispy ng ating saging. Pagkalipas po ng approximately apat na minuto na pagluto po nitong ating saging, ramdam nyo naman po yan na parang tumitigas na siya. Iaahon na po natin yan. Kasi habang lumalamig po yan, lalo po yan lulutong. Second batch po ng ating pagluto. Dalawang dakot po ulit. Ito po yung unang salang namin. Kung mapapansin nyo po, malutong na po yan. Habang lumalamig po, lalo pong lulutong yan. So ito po ay maglalagay na naman tayo ng suka. Dalawang kutsara po. Ito na po ang aking simpleng kutkutin na tatawagin ko nga pong banana string. So habang lumalamig po, lalo po yan lumulutong. Rinig na rinig po ang crunchiness niya. Then pinagdalawa ko po kasi itong isa ay lalagyan ko ng flavor. So pwede nyo pong lagyan yan ng kahit anong flavor na gusto nyo. Cheese powder, garlic powder, kung anong pong powder na gusto nyo. Barbecue powder, pwede po yan. Ito pong isa ay lalagyan ko ng cheese powder. And then mix lang po natin. And then itong isa po ay uh, natural lang po na flavor. Siya nga po pala, ito pong natirang suka na itong mixture na ginamit namin ay pwede pa pong gamitin yan sa sunod na batch ng mga lulutuin natin na banana string. So yun lang po. Uh, please follow, like, and share. And bye-bye, bye-bye. Thank you, thank you.